Sira yung bahay dito. Yan kabayan, yan po yung ginagawang land development para sa airport.
Ang Bulacan ay kasama sa top 10 provinces with the biggest flood control contracts. So number 1 dito ang Bulacan Province. Merong mahigit 600 plus projects at ang cost of project nito ay abutin ng 43 billion pesos. So napakalaking halaga niya. Ngunit ang Bulacan naman ang number 1 na binabaha kapag may bagyo. Konting ulan lang, grabe na yung baha. Tulad nitong nangyari dito sa Bulacan, Bulacan. Halos nilamon itong kalsada. Puno ito ng mga basura ngayon. Alam niyo yung baha nito, makalampas bewang pa. At ito naman ay malapit sa ginagawang bagong airport kung saan ito ay nagawa na siya ng land development.
Mababa yung elevation, no? Binabaha pa rin, no? Ito na yung Paliwas Road. Ito na yung Paliwas Road. Grabe na. Hindi, umuha pa na yung tubig. Ito yung ginagawang bagong airport. Eh. Dito na tayo ngayon sa Paliwas Road. So ito ay sa Bulacan, Bulacan. Pagkatawid natin dyan sa tulay, may Kawayan and then sa may Obando, Bulacan naman. So ito po yung hagupit ng bagyo ngayon. Yung kalsada ito kanina, dito sa lubog sa tubig, no? Pero dito kasi sa kalsada, tinaasan na to doon sa may kalagitnaang portion. Kaya mabilis umupa yung tubig doon. Ang problema lang dito, tignan mo yung level ng tubig dito. Kanina dito sa kalsada. Ito kasi hindi pa siya nataasan. Tapos sa kanan, nandiyan lang po yung ginagawang bagong airport. So update lang tayo dito. Diretso hanggang doon sa may ano, papuntang Obando, Bulacan.
Dito na uso yung mga toro-toro yung sasakyan nyo eh, para makakatawid eh. Kasi dito, ano, taas yung tubig. Alam mo yung kalsada doon, puno ng basura oh. Grabe yung hagupit ng kon dito, lakas ng hangin.
Mga 11:00.
Hanggang bewang. Taas pala no?
Yung mataas na kalsada po, eh, abot po yun, eh.
Ba, pati yung kalsada tinasa, inaabutan pa rin. So dito sir, hanggang bewang dito.
Opo.
So mga ilang oras lang yung baha doon tapos umupa na agad.
Ano, mga hanggang 3:00, 4:00 medyo maliit na.
So, depende pa sa ulan na kung anong oras yung concert, tuloy-tuloy na. Pwede rin pala umaga. Yan, kaya pala kabayan puro putik yung kon ngayon dito. Malapit ito sila sa kung kabayan yung ginagawang airport dyan. No? Yan, talagang literally ko, wasak lahat yung mga halaman dito.
Alam niyo ba na yung baha dito kaninang umaga, umabot hanggang bewang? Literally na itong kalsada halos nilamon ng tubig. Ang tanging makakadaan dito yung mga toro-toro. Or kung meron kang bangka, talagang wala talaga. Kahit mga motor, sasakyan, di makadaan dyan. Alam na naman natin na bawat taon ay lumalala yung dito, level ng tubig. So malaki pa yung development na abangan natin dito. After niyang land development, post-airport kasi i-build siya sa 2,500 hectare coastal property. Na part pa to ng envision na 12,000 hectare township na magkakaroon dito ng government center, residential zone, at iba pa. So napakalaki pa yan kasi land development, ilan yan? Mga 1,700 hectares pa lang, di ba? Yung ginagawa nilang development ngayon. Ganito kalakas yung hampas ng tubig. Sa likod naman matatanaw mo yung land dyan. Yan na po yung sa airport. Talagang kanyan, pag narinig mo dito, parang binagyo.
Medyo malakas yung hangin, wala pa yung bagyo niyan ha. Kasama dito sa mga nahampas yung basura.
So bawat taon, large portion ng Bulacan ay binabaha talaga. Flooding naging part na to dito, lalo na sa area ng hindi lang sa Bulacan, kundi sa Pampanga din. Bukod pa nun, malaki pa yung budget ng flood control dito, no? Ano kaya nangyari? Dito kasi parang dito nauso yung mga ghost projects. Yung nakalagay na as completed, pero pag pumunta ka dito, wala kang makikita. Talagang dito nila tinake advantage yung budget. No? Tingnan mo naman, ang nag-suffer nito, yung mga taga dito. Eh sila naman talagang loyal yan sila dito. Dito na nakatira since birth, eh, hindi sila basta makakaalis niyan. Kahit offeran mo kasi dito na sila lumaki, dito na hanap buhay nila, dito nag-aaral ang kanilang mga anak. So siguro mga 20 to 50 years from now, ano kaya magiging itsura nito? So at least meron na tayong idea, magkakaroon dito ng Aero City talaga, yung part ng airport. Kasi pagkakala ko, after yata magawa yung airport, yung mga part ng area pa dito, eh, isasama din sa development yan. Pero ngayon pa lang, grabe yung kon, di ba? Yung lakas ng hangin dito, oh, halos sa hampasin na yung mga poste dyan.
Oh, yung mga nakatira doon sa kalagitnaan, yung may pilapil pen. Nasa evacuation na yan sila. Yan po yung ginagawang airport, oh. Yung tinambak. Na land development, oh. Yes, nandito ko, tanaw mo na.
Puntahan na natin yung mga bahay na nawasak. Doon malapit ito sa tulay. Itong nakikita niyo mga basura, ito yung mga naiwan. Kasi nung kinaumagahan, lubog sa baha itong kalsada. Pero take note ha, itong kalsada na to, tinaasan na yan. Inaabutan pa rin siya ng baha. Ganyan katindi talaga.
Nandito natin kabayan. Nakaharap to ng Bonison. No? Makikita mo dito kung gaano kalakas yung hangin, no? Talagang nasira yung bahay dito. Yan kabayan, yan po yung ginagawang land development para sa airport. Tanong mo na dito. Ah, so lubog to kanina dito? Baha pa rin? So, kahit pala tinaasan sir, binabaha pa rin.
Oo, wala na pa kung hindi. Wala ko siguro mga ganito tubig. Kung sakasakali dito.
So yung sir, nasira yung sir, yan. Taas pala dito yung hangin talaga. Itong kalsada kami, inabutan ng baha pa to kanina. Kaya nga bangis. Tingin mo mamaya yan, nandyan yung airport to. Hindi mo natanong yung airport na. Tingin mo nandyan, ha? Talaga ito nga bubong dito, masisira din talaga. So ganyan katindi yung bagyo dito. Talagang kaya malakas hangin pa yan, wala pa yung malakas yung tubig. Pero pag mataas ang tubig dito, malakas pa. So ito po yung update natin dito sa Bulacan, Bulacan kasi marami nagtatanong dito. Kamusta daw yung sitwasyon sa Bulacan, Bulacan after na simulan gawin yung land development. So kapansin-pansin naman dito sa kalsada ito, bagong taasan to ha, pero grabe pala yung baha dito nangyari kagabi. Talagang literally abot na ng bewang yung taas ng level ng tubig. Kahit na tinaasan na to siya. Lalo na doon sa baba, yung pinunta natin kanina. Talagang doon siguro abutin na hanggang dibdib yun.
Ilang kilometers lang yung papuntang Paliwas naman. Halos lubog din yung buong kalsada dito. Apektado ang lahat ng mga residente. Ito yung pagsama ng malakas na ulan at saka high tide.